Mga zodiac sign na yayaman sa kanilang lucky months sa twenty twenty-four. Sining ng pagtuklas at sa twenty twenty-four, ang mga bituin ay may ilang pambihirang pagkakataon na nakalaan para sa bawat zodiac sign. Paghandaan ang iyong sarili dahil malalaman mo na ang iyong lucky months ng iyong zodiac sign. Ang bidyong ito ay tungkol sa mga pinakamaswerteng buwan na kung saan ang iyong zodiac sign ay biniyayaan ng may kapal ng swerteng pagkakataon. Ang lahat ay magiging swerte para sa buwan na ito. Ito ang nararapat na panahon kung ikaw ay nagnanais na manalo sa anumang sugal at kung nagnanais na bumili ng tahanan o kung anumang ari-arian. Ito rin ang magandang buwan upang makasigurado ka na ang iyong biniling ari-arian ay magdudulot ng swerte. Maraming tao ang nakabili ng ari-arian sa hindi nila maswerteng buwan. Ito ay nauuwi lang sa wala. Pakatandaan mabuti na ang twelve animal zodiac ay mayroong swerteng panahon para magpapasok ng swerte sa ating tahanan. Sa panahon na tayo ay maswerte, ito ang magandang panahon kung nagnanais magbukas ng anumang negosyo, buksan ang tahanan at maglagay ng mga pampaswerte upang magdulot ito ng swerte sa buong taon. Tandaang mabuti kung mahilig sa ganitong mga video, mag-like, mag-subscribe at i-share nyo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte na panahon. Aries, ang iyong lucky month ay July. Sa Hulyo twenty twenty-four, ang iyong maalab na determinasyon ay maglalagablab. Bibigyan ka ng may kapal ng mga pagkakataon na humakbang sa mga tungkulin sa pamumuno at ipakita ang iyong dinamikong enerhiya. Panahon na kung kailan gagantimpalaan ang iyong pagiging mapanindigan na ginagawa itong pinakamaswerteng buwan para sa iyo.
Taurus, ang iyong lucky month ay October. Bilang isang Taurus, ilalahad ng Oktubre twenty twenty-four ang mga kayamanan ng kasaganaan. Ang iyong mga pinansyal na prospect ay tataas at ang iyong pagiging sensitibo ay hahantong sa bagong tuklas na pag-ibig o pagpapalalim sa mga umiiral na relasyon. Ang buwang ito ay ganap na naaayon sa iyong earthy essence, isang maswerteng buwan para sa iyong zodiac. Gemini, ang iyong lucky month ay January. Sa Enero twenty twenty-four, Gemini, magniningning ang iyong versatile mind. Ito ay isang buwan ng intelektual na paggalugad at makabagong ideya. Ang iyong kasanayan sa pakikipag-usap ay magiging pinakamataas na ginagawa itong isang mahusay na oras upang ibahagi ang iyong mga kasanayan at saloobin at kumonekta sa iba. Malaki ang tsansa na magkaroon ng mga kasosyo sa buwan na ito at maaaring magkaroon ng swerte. Cancer, ang iyong lucky month ay March. Para sa Cancer, ang Marso twenty twenty-four ay magiging panahon ng personal na paglago. Ang likas na pangangalaga ng universe ay tutulong sa iyo na para sa mga masaganang pagkakataon. Palakasin ang ugnayan sa mga mahal sa buhay. Panahon na para sa bigay na swerte ng may kapal, kaya't huwag palampasin. Leo, ang iyong lucky months ay August. Ang Agosto twenty twenty-four ay magiging buwan ng pagdiriwang para sa Leo. Ang iyong karisma at katangi-tanging katangian ay hindi mapaglalabanan na humahantong sa mga paghanga at pagkilala mula sa iba. Oras mo na para sumikat at magliliwanag ito at magkakaroon ka ng promotion sa iyong career o hindi naman kaya magkakaroon ng paglago ang iyong negosyo. Virgo, ang iyong lucky months ay April. Magbubunga ang atensyon mo sa detalye. Ito ay isang buwan kung kailan ang iyong pagiging praktikal at mga kasanayan ay mataas ang pangangailangan. Makakagawa ka ng makabuluhang hakbang sa iyong karera at personal na buhay, nahahantong sa kasaganaan at swerte.
Libra, ang iyong lucky months ay June. Ang Hunyo twenty twenty-four ay tungkol sa balanse at pagkakaisa. Ang iyong malakas na pakiramdam ay magiging gabay mo sa pagtuklas at ang iyong galing ay magdudulot ng magandang kapalaran. Scorpio, ang iyong lucky months ay December. Para sa mga Scorpio, ang Disyembre twenty twenty-four ay isang panahon ng pagbabago. Ang malalim na intensity ng buwang ito ay makakatulong sa iyo na lumabas ng mas malakas kaysa sa dati. Panahon para sa pagsilang ng magandang kapalaran at paglago. Sagittarius, ang iyong lucky months ay May, Mayo twenty twenty-four. Ang iyong pakikipagsapalaran ay tataas. Ito ay isang buwan na puno ng isang paggalugad, paglalakbay, pagpapalawak sa iyong abot-tanaw na tagumpay. Capricorn, ang iyong lucky month ay February. Ang Pebrero twenty twenty-four ay oras ng Capricorn para umakyat ng mas mataas. Ang iyong disiplinadong diskarte at ambisyon ay magtutulak sa iyo patungo sa iyong layunin. Ito ay isang buwan upang gumawa ng hakbang sa iyong karera. Ang swerte ay nasa iyo. Aquarius, ang iyong lucky months ay September. Ang September twenty twenty-four ay magdadala ng pagbabago at tagumpay para sa Aquarius. Ang iyong ideya at pananaw ay makikilala ng lahat. Ang mga pagbabago ay magdudulot ng yaman sa buhay. Pisces, ang iyong lucky month ay November. Ang November twenty twenty-four ay isang buwan ng mga pangarap na matutupad para sa Pisces. Ang iyong intuisyon ang iyong magiging gabay na magdadala sa iyo patungo sa mga hangarin. Panahon na para yakapin ang mga pagbabago at mga darating na swerte sa buhay. Patuloy na ibinibigay ng Maykapal ang mga natatanging pagpapala sa bawat zodiac sign.
Ang Lucky Month sa twenty twenty-four ay nag-aalok ng pagpapala sa bawat zodiac sign. Yakapin ang mga lakas ng iyong mapalad na buwan at panoorin habang ang universe ay umaayon sa iyong landas. Tandaan, ang swerte ay laging subjective. Ang pag pagpapatupad ng mga ito o ang pagtalab ng swerte sa inyong buhay ay bumabase sa inyong paniniwala at sa inyong mga gawa. Ang bidyong ito ay para lamang sa mga mahihilig sa pampaswerte. Maraming maraming salamat sa panonood.